Tensyonado pa rin ang lugar kung saan matatagpuan ang 7 ektaryang lupain na pagmamay-ari ng biyanan ni Atty. Levito Baligod sa 14th District, New Manila, Quezon City. Ito ay kasunod ng persahang pagpapatupad ng isang sheriff sa inilabas na kautusan mula sa Quezon City Regional Trial Court Branch 92 noong Biyernes. Ngayong umaga ay sumugod sa lugar ang maraming bilang mula sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated o Guardians. Napasugod dito sa lugar ang kasamahang Guardians ni Atty. Baligod para magbigay ng suporta. Kinu-question ngayon ng kampo ni Atty. Baligod ang malaking pwersang ginamit ng NCRPO sa aniya ay iligal na pagpapaimplementa ng isang desisyon mula sa lower court. Sabi ni Atty. Baligod, hindi raw nagsagawa ng complete staff work ang NCRPO dahil mayroon pang nakabimbin na motion for reconsideration sa Court of Appeals tungkol dito. Umaalma ang abogado dahil sinira ng mga kasamahan ni Sheriff ang CCTV sa harap mismo ng Galas Police Station Commander. Nagtataka ito kung bakit holiday noong Biyernes pero nagawang makakuha ng pwersa ng NCRPO para magpatupad ng kautusan ng korte. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.